Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y humingi ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo para sa susunod updated kayong lahat sa aking mga bagong i-explore na mga video. Maraming salamat po. So guys, ang ating topic ngayon ay tungkol naman ito sa mga sakit na may kinalaman sa hindi pagtayo ni Manoy. So guys, napakarami na po akong mga subscribers na mga mga tanong. Ngunit hindi ko po pwedeng uh, sagutin lahat, no, sa comment section, kaya ginagawan ko na lang ng video. So narito ang mga sakit na may kinalaman sa hindi pagtayo ni Manoy. So maraming mga karamdaman ang maaaring magkaroon ng koneksyon sa erectile dysfunction o hindi pagka pamapanatili ang pagtayo ni Manoy. Narito ang ilang posibleng sanhi o karamdaman na may koneksyon sa hindi pagtayo ni Manoy. Number one, sakit sa puso. Ang mga problema sa puso at mga ugat na nagdadala ng dugo sa iba't ibang katawan ay maaring magdulot ng kawalan ng kakayahan ng katawan na maghatid ng sapat na dugo sa genital area ng lalaki na nagre-resulta ng hindi pagtayo ni Manoy. So yan po yung number one guys, na kapag tayo ay may karamdaman sa puso ay meron po siyang epekto doon sa ari ng uh, uh, isang lalaki. Ano? Kasi nga, lalo na kung umiinom ng gamot, pati yung gamot na iniinom may, may epekto rin yon sa ari ng isang lalaki. So yan po ang isang sakit na merong uh, koneksyon sa hindi pagtayo ni Manoy, ang sakit sa puso. At ang number two naman natin, sakit na diabetes. Ito naman ay talagang kahit saan sa mundo, ma Japan man ito sa Pilipinas, ang diabetes ay maaaring makapinsala sa mga ugat, ugat at blood vessels ng na magdulot ng problema sa ari. Ito ay isang uh, sakit na talagang uh, uh, familiar talaga ito na diabetes, na meron talaga siyang ano, masamang epekto doon sa ari ng lalaki dahil nga sa sobrang taas ng sugar na tinatawag, at lalo na kung matindi na po yung uh, karamdaman natin sa diabetes natin kung meron tayo. So, wag na po tayong magtaka kung bakit ang ari natin is uh, tawag dito, hindi natin napapamanatili o hindi na tumitigas. Pero ang paalala ko lang po ay pumunta po tayo sa doktor na pinupuntahan natin o saan tayo nagpapagamot sa ating diabetes, at pwede po tayong humingi ng mga gamot na pampatayo ng ari. Meron naman, meron naman niyang mga uh, tawag dito, gamot para uh, tumigas siya kahit mga ilang oras man lang. So yan lang po yung maging advice ko, no? Pumunta tayo sa doktor natin, yung pinupuntahan nating doktor para sa sakit natin na diabetes, no?
At yan po yung number two. At ang number three naman, sakit sa high blood. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring makasira sa mga blood vessels din at maging sanhi ng hindi pagtayo ni Manoy. So, isa rin po yung uh, tawag dito, yung high blood, mataas ang ano no, ang dugo. Kaya isa rin po yan sa mga sakit na wag na po tayong magtaka kung bakit minsan hindi tumatayo ang ating uh, ari o si Manoy dahil sa naramdaman nating sakit na high blood. At kung meron tayong problema tungkol sa ari natin, ay pwede rin tayong pumunta sa doktor at ipakita natin o magpa-check up po tayo kung ano ang tamang gamutan o kaya mabigyan po kayo ng gamot para sa pangpatigas ng ari. So ayan po yung number two, high blood. At ang number four naman, yung katabaan. Ano bang katabaan? Yung medyo ang sobrang timbang ay magdulot din ng problema sa daloy ng dugo at hormonal na problema na makaapekto rin sa ari. Kapag sobra po yung timbang natin sa ating katawan, ay meron din siyang uh, epekto doon sa uh, tawag dito, sakit na erectile dysfunction, no, sa ari natin, no? So medyo ano lang po tayo, kung meron tayong mataas na timbang, mag-exercise lang po tayo, pakaunti-kunti ba. So yan po yung isang sakit, no, yung obesity kung sa English, no, katabaan. At yung number five naman is yung psychological factors. Ang stress, depression, anxiety at iba pang mga kondisyon ng isipan ay may epekto sa kakayahan ng isang lalaki na magkaroon ng normal na ereksyon ng ari. So ang psycholo- psychological factors o tinatawag na stress tayo, depression, may depression, may anxiety, isa po yan sa nakakahadlang sa paghindi pagtayo ni Manoy. Dahil nga ang ano natin, ang isip natin ay medyo uh, tawag dito, balisa. Kaya hayon, hindi natin mapapanatili ang pagtigas ni Manoy o kahit nakikipagtalik, hindi siya napapanatili, bigla na lang po siyang ano, bababa, ano? So yan po yung number five, psychological factors naman yan na sakit. At uh, tawag dito, ang number six naman is yung alcohol o alak. Ito parati ko na po itong sinasabi, no, na pag uh, sobrang inom ng alak ay uh, isa rin ito sa uh, maaring magdulot ng epekto doon sa ari ng lalaki na sa katagalan na sobrang pag-inom ng alak, dahan-dahan, dahan-dahan, hayon, medyo magkakaroon na ng hindi magandang epekto doon sa ano tawag dito, sa ari ng isang lalaki. Pero paalala lang po guys, hindi naman lahat din na sinasabi na lahat kasi iba-iba ang individual na tao. Pero malaki po ang uh, ayon sa aking pag-aaral, ang paggamit o pag-inom ng sobrang alak ay Nakaka-epekto po siya sa ari ng isang lalaki. So yan po yung isang sakit na mag-ano tayo, no, mas sobrang alak. At yung number seven naman, yung smoking. Ang sobrang paggamit din ng sigarilyo ay isa rin itong nakakasama sa katawan para magkaroon ng epekto doon sa ari ng uh, lalaki na baka pagdating ng panahon sa sobrang-sobrang pag uh, uh, tawag dito, pagsisigarilyo ay nagkakaroon siya ng epekto na. So, hayan po yung number six natin, uh, number seven natin. At yung number eight naman is yung mga side effects naman ng ilang mga gamot. Kung meron tayong mga karamdaman na uh, tawag dito na umiinom tayo ng gamot, tapos minsan meron pong mga gamot na nakakaepekto doon sa ari ng isang lalaki. No, marami pong gamot pero hindi ko na hindi ko rin alam, pero ayon sa aking uh, pagsaliksik, marami pong mga gamot na nakakaapekto po doon sa ari ng isang lalaki at iyon po ay nagdudulot ng hindi pagtayo habang umiinom tayo ng mga gamot at yun ang nagiging side effect. Pero kung umiinom po tayo ng gamot tapos nararamdaman natin na hindi tumatayo yung uh, si Manoy, pwede naman tayong pumunta uli doon sa ating doktor at sabihin natin na ganito ang nangyayari at i-adjust po nila yung gamot o papalitan ba nila yung gamot. Ang doktor lang po ang nakakaalam sa lahat na yan. So guys, sana nagustuhan nyo ang isa kong vlog ngayon at doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo.